A day in my life as a computer technology student na nag-eskwela diri sa Cantilan. Maayong adlaw sa inyong tanan diha mga badi. So karon badi, kay lagi nagsugod naman ang klase, automatic kumbati na pud ta diri. Maong sayo pa gani sa buntag namaktas nami. Kay karon man lagi ang opening sa klase. Pero di pa gud say kung magsugod gud ang klase badi. Maong nagsayo ra lamang mi para maka-attend mi sa flag ceremony. Kay opening ba ni sa klase unya di ka mo attend og flag ceremony. Nya samot na kay freshman mi. Di gyud na pwede og di ta maka-attend og flag ceremony. Kay di na ra ba ni pareha sa una badi. Kay inig Malunes magpalitlit kay dili gusto mo attend og flag ceremony. Kay lagi hawoy lagi daw magtindugay. Aw sa diri, aw dili na na pwede. Nya samot na kay freshman ta badi. Kinahanglan jud ta mo attend sa tanang mga kalihukan badi. Aw kinahanglan jud kay ngani naman gyud ni. Sa pagsulod namo diri ang tao pirti nang daghana. Kay lagi taod-taod magsugod na ang flag ceremony badi. Nya murag gikulba na mi diring dapita badi. Kay lagi abi man namog paghuman ani magsugod na dayon ang klase. Mo nang makaingon jud ko na di na jud pareha sa una badi. Dili na jud pareha tong sa high school pa ta ba. Ka first day of school pag humag flag ceremony automatic diretso na dayon klase. Aw alangan di na mo jud di pareha sa una kay college naman ta. Aw na si ani ba si eh. Bitaw ba day kaning video ah, kuha pa nako ni katong Lunes ba day. Karon pa nako nalugaran og edit kay lagi na busy man ta tong niagi. Musod og campus bisan og way klase. Amo na giingon og good student ba day. Nya diri ba di nang gawas nami. Nya nagdali-dali pud mi kay abi namo og naa mi klase. Nya sa kahamok sa tao di man ta pwedeng mudagan ta diri. Mao na ginahinay na lamang migbaktas ba di. Eh, pirti ra bang inita. Pero sigir kan lamang kay ingani namang gyud ni. Nya diri nisuyod dayon mi og campus ba di. Kay abi man lagi mig naa mi klase. Bay. Ay ka na dapit.
Na, inday.
Yang ro tong eskwela dani.
Na, manguli ta.
Ya diri diri kay lagi tingkaon naman, matik magpalit ta katong pagkaon diri.
Um,
Kay lagi lisod naman kung magluto-luto pa ta.
kay
Malanga na ta na para may orientation pagkalauna.
maong
No choice to ta ba di. Aw kuhaan na pud atong allowance dani. Nya kay nakapalit naman mi. Aw batsi na ta, balik na ta sa atong boarding house ba di. Kay parang makakaon og makapahuway na pud ba. Eh, kapuya ning trabaho ah, pero sagdir kan laman kay ingani namang jud ni. Kay kada adlaw naman jud ta magsuroy-suroy ani ba di.
nya
Samot na kay ting klase na ba di. Aw ingani na jud mi pirmi ba di. Nya fast forward ba di. Nya diri ba di paingon na pud mi para mo-attend sa orientation ba di. Kay lagi freshman man ta kinahanglan ta mo attend ani para mahibaw-an nato ang dapat natong mahibaw-an. Nagibalik-balik ra man to nimong istorya hatoy. Nya diri ba di gipaspas na migbaktas diri. Kay lagi grabe naman kataas sa pila. Pila sa pag-release sa tupad ba di? Aw D D I S T. Pila para sa attendance ba? Aw na si ani ba si eh. Nya diri ba di nakasuyod na mi? Nya sakto gyud pagsuyod na mo diri. Kay lagi taod-taod ani magsugod na ba? Kay unsa na ba ning orasa lagpas na galauna ba di pila ra istorya.
ja
Taod-taod na ba di nang gawas sa dayon mi? Kay lagi nahuman naman ang orientation lisod pog di ta mouli bay. Lisod pod kung magpabilin ta diri nge naunsa ba? Nahala ba di sa makakita aning video ha, please comment down below rakan kung taga-asa ka. Kay parang ma-shoutout po ta ka next video ba. Nya para makahibalo pod ko ba kung asa ni maabot ning video ha. Eh, pastilan pa ita kabulol-bulol naman lamang tadaan eh. Nala, diri sa siguro tama ning video ha ba di. Sunod na puhon ba di? Bye-bye.